So, ayan mga be. So, ayan, relive tayo. Ayan. So, bali may nakahanap na akong legit na address para ma-activate sa Windows. So, nito, ginamit ko nga pala itong slmgr/skms kms.03k.org. So, yan, pag-activate ko kanina, so ito yung lumabas. Check natin sa expiry date para makita nyo. Ayan. So, ito na medyo, ayan. So, sabi dyan, Windows R Core Edition Volume Activation will expire on September 4, 2025 at 2:20 p.m. in 5 seconds. So, yan sabi. So, di ba kanina is naka-notification mode to, ibig sabihin hindi siya activated. So, yan, pero wala siya nalabas na any activate Windows dito sa gilid, yung watermark. Pero, once na na-activate na natin yan, so bali hindi siya permanent activated. So, bali, hindi ko alam kung ba't hindi nagpa-permanent activate. Pero yung dati kong PC, so na ano siya, nung pagka ano siya dito, nung pag-activate ko using yung KMS MS Guides is nagpa-permanent activate siya. So, I don't know lang kung ba't hindi na siya nagpa-permanent activate ngayon. So, siguro, hindi ko alam kung baka nagkaroon ng bug yung server nila. Pero yun, at least, ito yung steps. So, yun ito, si SLMGR. So, ito, bali, i-ano natin, palitan natin yung server dito. Para in case man na meron tayong backup. So, ito yung other server. So, by September 4, siguro i-activate ulit natin to. Ayan. So, kasi, mas maganda guys, activated yung Windows nyo. Bakit? Kasi, pag punta nyo sa settings, so yan, pakita ko sa inyo. Access natin yung settings. I-exit muna natin na rin.
Ayan. So, pagpunta nyo sa settings, punta kayo dito sa personalization. Ayan. So, dito sa personalization, itong background nyo, yung wallpaper nyo, magiging solid color yan. Tapos, or depende na lang siguro kung solid color or ito. Ayan, depende. Kasi merong mga Windows PC na once na nag-end or nag-expire na yung activation is nawawala yung pinaka-background niya, pinaka-wallpaper niya, kung ano yung select nyo. Ayan, and then, yung lock screen I think is nawawala din pero hindi ko sure. Basta kailangan nyo is i-activate nyo yung PC nyo from time to time once na nag-expire yan. So, tandaan nyo na lang yung expiration niya para maayos nyo. So, yan. Hindi ko sure kung nagana pa tong isa kasi meron pa tong isa eh, yung XPR. Hindi siya nagana. Meron kasi yung dati dito yung maliit. Ayan, yun, na ano ko yung dati sa run. Meron yung nalabas yun dun. Kung makikita nyo kung fully activated ba siya or hindi. So, try natin kay ChatGPT. Tanong ulit. Oh, lobot na tayo. Ayan, so ito yung isa pang step para sa ano. Ito, kung i-run nyo siya, ito yung isa. Para ma-check nyo yung expiration. So, ilagay ulit natin dito. So, yun lang guys. Wait lang, magcha-charge lang tayo.
Ito pa pala guys, so para ma-check nyo yung Windows version nyo, Winver, ayan. Ito yung current Windows version nyo. Winver. Ito para. So, ayun lang guys. So, I hope you learned more about our video today ulit. So, ayun lang guys, and thanks for watching.